Yes, good day mga boss. Update po tayo dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Yung pong overpass dito na dinadaanan ng bypass road ng San Pablo to Alaminos, Laguna ay meron na pong girder. Yan pong nasa kanan natin ay galing ng Alaminos, Laguna at yan naman po nasa kaliwa natin ay papunta na ng San Vicente, San Pablo, Laguna. Yun na po yung pinakadulo ng Alaminos to San Pablo, Laguna bypass road sa may San Vicente, San Pablo, Laguna. At yan naman pong sa may parte ng S L E X T R four, itong nasa kaliwa natin ay ang kabilang dulo niyan ay doon na sa may uh, interchange ng San Pablo, Laguna. At ito naman pong nasa kanan natin ay papunta na po yan ng San Isidro, San Pablo, San Pablo, Laguna hanggang doon sa may interchange ng Tiaong, Quezon.
Tayo ngayon ay nakaharap sa S L E X T R four San Pablo Laguna Interchange. At uh, yung ating nasa side naman natin ngayon, nasa kanan natin ay papunta ng San Vicente, San Pablo, Laguna. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe kung nandito ka na din lang. Gawa ng yun lamang yung paraan para ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong video. Pagka kasi kayo ay hindi naka-subscribe, ay hindi kayo basta-basta ma-update. Kaya subscribe na at para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Siya nga pala mga boss, may mga bagong update tayo ng S L E X T R four diyan sa may uh, Santo Tomas Interchange. Meron po tayong bagong upload niyan. Baka hindi nyo po napapanood ay puntahan nyo na po. Uh, sinusundan itong ating upload na to. At saka banda rito pa ng Santo Tomas uh, Interchange pababa, yun po yung ating mga bagong i-upload. Abang-abang lang po at talagang uh, marami tayong ini-edit pa. Yan ay magkakasunod-sunod na.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Lagi kong paalala, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para kayo ay laging updated pagka tayo ay merong bagong video. Medyo maulan lang dito sa amin kaya maingay, tapos si yan. Basta, yun yun. Maraming salamat sa inyong panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.
Stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.